Bonggang lakaran to, oh. Sana may matalisod man lang tayong bunga ng langka. Ay, langka, ang dami.
Sa atin kay.
Kanino yan, Len?
Pag nabili ko na yung lupa mo, pwede mo nang kunin yun.
<laughs> Rambutan, oh. Kanya yan rambutan, product.
Tingnan mo baka may tagusan doon sa pinaka ano. Ang dilim dito pag gabi.
Hindi ka naman magbabahay pa, be, dito eh. Ay, may babuyan dito. Be, ano to? Amorsiko. Baboy ang amoy, ah.
Nadaanan natin.
Iba daw to.
Iba to?
Iba to, hindi yung kanina pinuntahan natin. Iba daw to.
Hindi yung tagusan hindi pinupuntahan natin yung kasantor.
Iba to.
Baka tanaw mo dyan. Yung kasantor, yung dinadaanan natin malaki. Sino yung malaki? Ah, iba?
Parang pinakamaganda ano yung sa